Hello guys, good morning. Ngayon is January 11. Nandito tayo sa lugar ng malamig sa Croatia, sa may Europe. Ito nga pala si Norman. Kumusta kayo dyan guys? Pasyal ko kayo sa lamig. Nandito ako sa ano, sa lugar ng di ko pa alam kasi masyadong kinakabasado ko na. Eh, ngayon eh mainit pero nagyeyelo. Look guys. Nagyeyelo na. Kaya may araw yan, nagyeyelo na. Lakad-lakad muna tayo para ma-exercise yung katawan. Hindi naka-standby lang sa bahay kasi wala, ninigas ka. Kaya may area guys, oh, nagyeyelo. Ayan. Tayo sa sobrang lamig. Oh, mayroon pa palang DH dito. DHL. Saan kaya to? Ano tayo sa Croatia, Croatia Zagreb sa Europe. Lakad-lakad muna. Ayan guys, oh, tignan nyo. Yan yung view. Lalakad pa tayo sa susunod sa talagang nagyayelo. Tayo sa sabay dinaanan natin to. Ito yung train nila. May train dito eh. Ayan. Tignan mo yung ano, oh. Guys, yung damo. Nagyeyelo oh. Hawakan ko ah. Uy, nagyeyelo. Oh. Ayan. Dito tayo sa train. Yung train ng Sabarski. Ayan guys. Nagyeyelo kahit may araw. Ito nyo. Tayo punta. Ito yung train, no? Train nila yan. Oh guys. Ito nyo. So, ano ba? Marami naglalakad eh. Kasi mainit. Nagpapainit sila. Ayan, nagpainit na rin ako.
Diba guys? Sa susunod na vlog ko, punta naman tayo sa talagang nagyayero sa area. Tingnan yung boses ko habang nagsasalita. Usok. May sipon pa ako. Sipon ko yelo eh. So guys, mamaya uli ah. Pupunta lang tayo sa tindahan. Siyempre medyo kinakabisado pa natin yung lugar dito. Pero pag nakabisado na natin ha, papasyal ko kayo sa mga part ng Zagreb. Yung mga nagyayelo. Pabagsak pa lang yung yelo dito. Sa mga party doon, may mga nagyayelo na sa mga bahay. Pero mamaya pag uwi natin, eh, vlog uli natin yung mga daan papunta sa bahay, pauwi. So guys, see you. Dito lang po. Bye bye.